Hello, good morning uh, mga idol. So kahapon, uh, binaklas ko na ito kahapon na electric fan. So hinanap ko yung problema nito. Kinalas ko na ito lahat. Pinarisa-piraso ko na ito kahapon. So uh, nakita ko naman yung ano niya, yung problema. Tinester ko na to lahat yung ano niya, yung pati motor. Tinester ko na to. Tapos yung motor, yung capacitor niya, tapos yung fuse, yung dito, yung fuse dito. So, ang naging problema dito mga idol, yung fuse. Fuse ang may problema nito kasi ano siya eh, uh, wala siyang, pag sinasaksak mo siya, wala siyang, hindi siya guma, hindi siya umaandar, tapos wala siyang, hindi siya umuugong pag pinipindot mo siya, yung pindutan dito, yung pitan. So yun ang ano, yun ang ginawa ko. Do kinalas ko ito kahapon, tinester ko na lahat. Hindi ko na ito pinakita kahapon kasi nagmamadali din ako. So ngayon, ang gagawin na lang natin ay i-bypass natin sa, kumbaga sa ano, irerekta na lang ang gagawin natin kung paano dito sa ang mga idol. Hindi ako eksperto nito. Uh, na, napanood ko lang to sa mga tutorial sa YouTube. Doon lang naman ako nanonood. Uh, hindi rin ako gumagawa ng ibang mga electric fan, ibang mga appliances. Ang mga ginagawa ko lang yung sarili kong gamit. Kasi once na masira ko man, wala akong problema. Kasi pagka ibang gagawa ko ng ibang ano, tapos magka, hindi ko lalo pang masira, mahirap. Kaya dito ako na ano, at mga appliances ko dito sa bahay ako lang gumagawa. So, ngayon ay simulan natin. Para ito, kahit i-plug ko ito, yun, hindi ito gumagana. Ko kahapon kasi hindi ko ito natapos kahapon. O, hindi siya gumagana. Wala. So, kahit pihitin sa pihitan dito, hindi siya gumagana. So, ngayon, ang gagawin natin dito ay ano natin, tanggalin muna natin sa saksakan. Ngayon, gagawin natin, ibabypass natin sa ano, sa fuse terminal.